Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Banal. Si Carmen ay isang masipag at magaling na manager. Lagi siyang inaasahan ng kanilang kumpanya para magbigay ng malaking kita. Madalas din siyang nasa simbahan at laging nagsisilbi doon. Nadadala niya ang kanyang makasimbahan sa kanyang social media. Palaging mga pangaral mula sa Biblia ang kanyang pinopost. Kahit sa normal na pag-uusap lang ay hindi niya maiwasang mangaral at maghatid ng salita ng Diyos sa kanyang mga katrabaho at mga kaibigan. Ngunit dahil sa may gusto din siyang patunayan sa kanyang trabaho, ay nakakalimutan niyang tao nga pala ang kanyang mga empleyado. Wala siyang tigil magbigay ng mga paalala at utos sa mga empleyado niya kahit wala namang pasok o holiday pa gamit ang mga online messenger. Wala siyang pakialam kahit oras ng pahinga mo sa bahay, basta magpapatawag siya ng meeting kapag gusto niya. Marahil dahil hindi niya naiintindihan na may sariling buhay at pamilya din ang kanyang mga empleyado dahil forty-five na ito at wala pa ding asawa o boyfriend man lang. Pero hindi ito dahilan para palagi siyang manigaw at mamahiya ng mga empleyado sa harap ng mga kapwa-empleyado nito kapag nagkakamali sila o may hindi lang naiintindihan sa kanyang utos. Maligayang maligaya si Carmen kapag napupuri ng mga may-ari ng kumpanya. Ngunit parang diktador sa higpit sa kanyang mga empleyado kapag nasisermonan siya ng mga may-ari. Lagi niyang sinasabi na mahalin daw ang kanilang trabaho, na bigyan ng malaking halaga ang kanilang ginagawa, kahit na bawal mag-absent kahit may sakit, mga overtime na hindi naman binabayaran, at awas sa sahod kapag na-late ka ng kahit isang minuto. Naging malaki at naging isa sa pinakamatagumpay na kumpanya sa bansa ang pinapasukang trabaho ni Carmen dahil sa mahusay at mahigpit siyang manager. Doon na si Carmen tumanda at nagkasakit. Sa kanyang nalalapit na pagpanaw ay pinuntahan siya ng pari ng simbahang palagi niyang pinagsisilbihan. Sinabi ng pari kay Carmen na ikumpisal at ihingi na ng tawad ang mga mali niyang ginawa. Pero walang pinagsisihan si Carmen. Pakiramdam niya, lahat ng kanyang ginawa ay mabuti. Lagi pa siyang nagsisimba at naglilingkod sa simbahan, kaya hindi siya nangangamba para sa kanyang kaluluwa.
Lumipas ang isang araw. Tuluyang pumanaw si Carmen. Humiwalay ang kanyang kaluluwa sa kanyang katawan. Nakita niya ang kanyang burol. Wala man lang katao-tao. Nalungkot siya sa nakita. Ngunit naisip niyang sa langit naman siya pupunta, kaya okay lang. Kinuha ng liwanag ang kaluluwa ni Carmen. Masayang masaya siya at makakarating na siya sa paraiso. Pero napunta ang kanyang kaluluwa sa mainit na impyerno.